Ganito na nga kalakas ang Clippers team nang dahil nga sa ginagawang ito ni James Harden. Well, I think vivid pa nga sa inyong mga memory ang naging bad start ng LA Clippers, mga idol, ever since na makuha nila si James Harden. And I think 0-4, 0-5 yata ang kanilang naging start noon, hindi ko sure. Pero nung nagkaroon nga sila ng bad start ay maraming ang nag-overreact, mga idol. Sinasabing hindi magandang trade ito, bad trade for the Clippers. Wala na, tapos na daw ang championship window ng Clippers ni PG pati na rin ni Kawhi Leonard. Pero alam nyo ba, mga idol, sa last 15 games na itong LA Clippers, they have seemed to figure out ang tamang strategy nga to win basketball games. At ang kanilang ang strategy, mga idol, is to put the ball on James Harden's hands at si Westbrook off the bench, di ba alam nyo naman na yan? And then let James Harden do the rest. Kumbaga naging sistema ng Clippers itong si James Harden, mga idol. At panoorin nyo to. Well, on display, mga idol, sobrang worried nga ang Grizzlies team that they put two guys in the paint para lang ma-stop, mapigilan si James Harden at ang kanyang dribble penetration na nagresulta nga ng wide open 3-pointer para dito kay Russell Westbrook. And on display naman, mga idol, sobrang worried na naman ang Miami Heat team that they put two guys in the paint para lang mapigilan etong si James Harden, at nang mabasa nga ni Harden na talaga namang na-breakdown niya na ang depensa, easy kick out pass na lang yan at easy basket ang nakuha ng kanyang teammate thanks to Harden. And here once again, James Harden causing trouble para nga sa depensa. Tingnan nyo, mga idol, kung paano dino-double team itong si James Harden at talagang parang magiging turnover na ito. Pero nang dahil sa elite playmaking skills ni James Harden, nahanap niya pa si Zubac dito at talaga namang easy basket ang kanyang nakuha. At kung hindi mo naman ido-double team itong si Harden, mga idol, ay kayang-kaya niya ring umiscore para nga sa kanyang sarili. Easy spin and then straight to a step back 2-point jumper for James. At ito nga, mga idol, ang isa sa mga benefit on having James Harden as a ball handler. Tingnan nyo dito, mga idol, Kawhi Leonard can just get straight into his actions. Hindi na nag-e-exert ng extra energy to bring the ball up. Pagkuha niya ng bola, straight to a move, mga idol. Easy 2 points for Kawhi. And one more play, mga idol, ng pagpapakita nga ng epekto ni James Harden sa Clippers offense. Tatlong defender, mga idol, ang gusto ngang magpigil sa kanyang dribble drive penetration. And look who is open, mga idol. Paul George is open at yun ay unheard of, mga idol. At easy basket na lang yan for PG-13. At ito namang play na ito, mga idol, ay isang patunay na maganda at magaling na pagbasa ni James Harden sa ginagawa ng depensa. Nakita niya na nga ang isang Suns defender na nasa paint, kaya naman hindi niya ito agad pinasa kay Zubac, and actually si Kawhi Leonard yung wide open doon on the other side of the floor. Pero nakita rin ni James Harden na magre-retreat itong ang Suns defender, kaya naman easy bounce pass na lamang ang kanyang ginawa kay Zubac. Easy 2-pointer na naman for the LA Clippers.
At sa panghuling play nga natin mga idol, sobrang takot na naman itong Grizzlies defense sa ability ni James Harden to dribble, drive and to score. Kaya naman iniwan neto nga ni Aldama si Russell Westbrook on the other side of the floor para nga pigilan si James Harden, and that resulted to mga idol, another easy lob pass for James Harden. Russell Westbrook gets a dunk. At yan nga mga idol ang epekto ni James Harden sa Clippers team na talaga namang nagre-resulta nga ng panalo para nga sa kanyang team. Kaya naman 13-2 sila mga idol sa last 15 games nila. Ganyan na nga kalakas ang Los Angeles Clippers nang dahil sa ginagawang yan ni James Harden. Anyways mga idol, ano bang masasabi? Ano bang inyong opinion dito? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.